Wow!
Sige, ate, go. Wow!
<laughs> Woo!
Woo! Dami!
So, hi guys! Nandito po kami sa CrossIron Mall. Maaga kami pumunta. And uh, si Luis lang kasama namin ngayon kasi nasa school si Liam and Adele.
Nasa school
Uh, ngayon, medyo wala sa mood si Luis dahil kagigising lang.
Kagigising
So, ayaw mag, paano eh, ayaw maglakad.
Ayaw mag
Puro pakarga lang eh. Trick or treat kami sa mga mall. Lagi kaming five o'clock, no? So wala na. Laging nauubusan. Kaya kailangan talaga is maaga ka dito pupunta sa mall dahil mabilis na uubos yung ano, mabilis na uubos yung mga candies nila. Ayan, wala na candy, no candy Halloween. Guys, walang pila sa ano, Uncle Tetsu. Pila ka na eh. Mag trick or treat ka.
Pagkatas natin mag ano.
Sa paglalakad-lakad nga namin ay nakita namin si Dindin ng parokya ni Edgar.
Hinanap ko nga si Chito, sabi nila nasa Jollibee daw.
Nag-concert kasi dito sila sa Calgary last Sunday. Pagka-uwi nga namin dito ay diretso pinikap na namin ang mga kids sa school. At dito pala kami magti-trick or treat sa may Chestermere, Alberta. thirty minutes drive sa bahay. Mabuti nga't nakisama ang weather at napakaganda. Ang pagti-trick or treat ay sineselebrate dito sa Canada tuwing October thirty-one. Kadalasan ay nag-i-start sila ng five o'clock at natatapos sila ng nine o'clock ng gabi.
Dahil
nga sobrang lamig dito sa Canada, minsan ang mga bata ay naka-jacket. Kaya natatakpan ng mga costume nila. Naglalagay pala ng mga Halloween designs ang mga tao dito sa harap ng bahay nila.
At Isang
way na rin yun para malaman ng mga bata na pwede silang kumatok at mag-trick or treat sa harap ng bahay nyo.
Sobrang
Saya ng mga bata kapag nagti-trick or treat. Dahil bukod sa mga costume na suot nila, ang dami pa nilang chocolates and candies. Samantalang nung bata kami ay takot na takot kami lumabas ng bahay. Manonood na lang kami ng Shake, Rattle and Roll. At palabas ni Noli de Castro na Magandang Gabi Bayan. At speaking of Halloween, nakita ko si Michael Myers nakatingin lang sa akin. Pero ang mga kids hindi natakot.
<laughs>
Go!
Ito, take one. Take one, take one. Walang bantay.
At meron nga kami nakita, iniwan niya na lang sa tapat ng pintuan yung mga treats. Baka ayaw magpastorbo sa panonood o baka kaya natutulog na.
Yay! Wow!
Pagkatapos nga nito ay dumiretso muna kami sa bahay nila parang Jack para mag-dinner at mag-shop. Habang si Luis at Brianna tuwang-tuwa sa pinanonood nila.
Hey, look!
Ayan na ang mga treats ng mga kiddos. Ayan, busog na busog. Ang dami. Okay, go. Guys, ibuhos nyo na.
Dump, dump. Oh.
Wow.
One more, one more, one more. Sige, ate, go.
Wow.
Wow!
<laughs> Woo!
Woo! Dami!
At masaya na naman ang mga kids dahil ang dami na naman nilang treats. So paano guys, dito na lang. Basta tandaan, pag Sagayap Squad, solid tayo.
Yeah!